Nahamot. Hmm. Hmm, siram mga padi mga, mga padi mga madi ho. Hmm. Yeah. Mm.
Didi ngani mga padi, impaandar ta naman ang makina ta. Mayad ngani mga padi mga madi, kay dagos man na uminandar. Mayad ngani mga padi mga madi, kay maski luma na ina na makina ta, tulos man na naandar. Parehas man santag sa dire na lumauno naman. Lumauno na ako mga padi, kay nabuhay ako sandiri pa masyado uso ang mga tawo. Lalo na mga padi, sampit sa siyete, nadagdagan naman ang edad ta. singkwenta y tres na ang edad ko, kaya sige na ang paluma. Salamatunon pa lang mga padi, mga madi, san pagbati, san birthday ko. Diri ko man intiro na replyan ang comment niyo. Basta ang masasabi ko sa iyo, I love you all. Yan pa lang mga padi mga madi, mangibot naman kita. Hanap na naman kita sin mga mapula na kibot, kay partner ta naman, uy suda sa bahaw. Pag-abot ko nga ni mga padi mga madi sa lawod, tulos ko na hinigot ang lubid. Higutan ta mga padi ang lawas ta, kay kaunon man kita sa pating, diri kita madadara. Madadara man kita, pero kaupod ang sakayan. Didi nga ni mga padi, tulos na kita na buminuso. Kiributa na, kiributa na naman mga padi, mahanap na naman kita didi sa irarom mga padi sing kibot. Padi lamang, makatupar naman kita sin mga mapula na kibot. Mayad nga ni mga padi mga madi, kay maski sa irarom san dagat, nakaistorya kita. Pero mapagal man mag-istorya sa irarom san dagat, kay minsan makainom kita sin dagat. Andi di nga ni mga padi ho, nakatanaw na ako sin kibot. Medyo maputi ni na kibot. Didi nga ni mga padi, tulos ko na kinibot. Pak, gangot. Masira mo ng pagkapagangot ko mga padi, nan imparabiri ko, nan tulos ko na ginabot. Padaw, darang burubaybay mga padi. Oh, yadi pa mga padi, dako pa'y na pagkakibot. Pak, gangot. Masira mo naman ang pagkapagangot ng mga padi. Yan, tulos ko na ginabot. Luway-luway lang ang pagkagabot mga padi, pero paknit ang duros ang kibot. Paknit mga padi, naparautad ang pagkakibot. Ah, wala nang masyadong maraming salita mga padi, wala nang masyadong ilang-ila. Wala na sindagan na istorya mga padi, yadi tulos kita sa Boulevard. Magayunon didi mga padi, sa rampaan san Boulevard. Didi nga ni mga padi, lilimpyan ta na ang duwa na kibot, ang duwa ta na nakibot. Ay hahalian ta naman ini mga padi mga madi, simburo baybay nan mga laway-laway. Ay mas magayon kaunon ang kibot kun wara sin mga burubaybay nan laway-laway. Kay kun diri mo padi sisimutan sin baybay, pagkaon mo sigurado mga padi nagraraga mo. Yan, hugasan ta na mga padi ang mga mapula na kibot. Yan, tulos ta na tinuhog ang mga kibot, ang mga mapula na kibot. Masiramon magtuhog kun ang kibot mga mapula. Didi nga ni mga padi, iridi ta na ang kalanta. Yan, ibubuta na ini na uring ta. Ini na uring hali pa sa mga madihon ta. Yan, butangan ta na sing gasolina. Gasolina ang binutang ta kay naubos na anang gasta. Kaya san sinabritan ta tulos na nagkaraba. Yan, iridi ta na ang chopping board ta, nahali pa sa padihon ta. Yan, iridi ta na ang sawsawan ta, ang sangkap san sawsawan ta. Yan, didi nga ni mga padi, may sibuyas kita, kay mas magayon na may sibuyas. Kaya ang sibuyas pangpakudat nan pangpakusog san lawas. Yan, siyempre mga padi mga madi, butangan ta sin sili. Ay habang may sili, lalong sumasarap, lalong sumisiram. Didi nga ni mga padi, nagkapirino-pino na ang sangkap ta, kaya ibubo ta na. Yan, butangan ta sin tawyo. Ini na tawyo, hali pa sa mga madihon ta, hinatag pa san mga madihon ta. Kaya ang mga madihon ta, mga mayadon talaga. Didi nga ni mga padi, Ibutang ta na ang parilyahan ta na may kurukalawang pa. Yan ihawon ta na ang duwa na kibot, ang duwa na mga mapula na kibot.
Yan.
Siyempre mga padi, kayaban ta para madali matubod. Yan baliktadon ta mga padi kay tubod na ang sa irarom. Mala ngani mga padi mga madi kay luto na. Luto na na natubod pa. Mayad ngani mga padi kay may tuda pa man kita baya na bahaw. Ini na bahaw, inayo ta pa sa mga madihon ta.
Yadi na bahaw ta. Nahamot. Hmm. Hmm, siram mga padi mga, mga padi mga madi ho. Hmm. Yeah. Mm.
Didi ngani mga padi sa video, tulos ko na dinilaan ang kibot. Dinilaan ko ang kibot mga padi kay mahamuton ang kibot. Yan lalo na awat kita diri nakakaon sin kibot. Kaya mga padi, tinudahan ko na pagkauna ang kibot.
Mm.
Siram talaga mga padi sang kibot. Ya hala mga madi, mga padi, hanggang didi na lang sa ako video mga padi mga madi. Kung naruyagan niyo mga padi mga madi ang sa ako video, pa-share man mga padi mga madi. Pa-share man sini mga padi mga madi na video ta para maimod man san iba ta na mga madihon nan padihon. Yun lamang mga padi mga madi, salamatonon sa pag-imod.